Nangyayari dun sa investigasyon daw sa war on drugs.
Naku, Saan yan? Congress, Senate, dalawa yan.
Sa Senate daw, Blue Ribbon, otherwise known as Committee on Accountability of Public Officers
Both, both.
Okay.
and Investigations, otherwise known as the Blue Ribbon Committee.
Blue Ribbon Committee.
Yan. Ang pinuno po niyan eh si Senator
Koko Pimentel.
Koko Pimentel daw ang
Paglilid.
mag-lead. So, tinabla si Model.
Oh, para hindi na magkaroon ng iba pang mga oh,
Committee of the Whole daw ang gusto ni Model eh.
Mm.
Ba, Senate President Chiz, ha?
hindi mo pinagbigyan, ha?
Hindi mo pinagbigyan, ha? Dapat, ano yan, Committee of the Whole.
Mhm.
Mas masaya ata kung Committee of the Whole eh.
Oh, kasi kanya-kanyang pa ano doon.
Oo. Maaksyon yun.
Faction yun, ha?
Ang kanila pong sentro ay yung revelation daw ni dating PCSO GM. Dating Major ba to? Colonel?
Colonel,
Colonel <clears throat> Royina Garma. Yan. Paano yun? They will take off from where the Quadcom left.
Quadcom.
Ganun ba?
Yes.
Mhm.
Ano use nun?
So, baka meron silang mga nakukuha na ibang
Hindi po, ito ay reaction lamang doon sa gusto niya mangyari ni Senator
Mm.
Ronald
De La Rosa.
bato
Bato de la Rosa na gusto niya <clears throat> magkaroon ng sariling investigasyon sa Senate para naman tablahin niya yung nangyayari sa Quad.
sa Quad.
Mhm.
Ayan. So ngayon,
Sabi ni SP, ni Senate President.
napagbigyan na. Blue ribbon na lang, wag na si Bato.
Oo, kasi pag
Kasi gusto ni Bato doon sa committee niya na drugs, dangerous drugs.
drugs and public order, eh medyo mabigat yun.
Mm. Oo.
Kinontra na siya ni Model eh. Ay, hindi pwede yan. Dapat sa Committee of the Whole tayo.
Mm.
Bakit? Matindi ba si Model mangontra?
Ba, eh si Model nga nag-umpisa ng ano, isipin mo, nag-umpisa sa child abuse, naging Quiboloy.
Nanganganak.
At saka Alice Guo, ang layo eh.
Lumalaki ah.
Ang laki eh.
Nanganganak.
Lumalaki. <clears throat> Kaya magpalaki.
Oo, kaya niya magpalaki.
Oo. Ng bata o ng
Hmm.
Ng issue, ng issue.
issue. Oo. So, yan po. So, in other words, <clears throat> ang pakay dito ni Bato noon, eh depensahan si President dating Pangulong Rodrigo Duterte, tsaka sarili niya, siya na-accuse, tsaka si Senator Bong Go.
Saka sarili niya. Senator Bong Go. Oh.
Ay ngayon, so, ano yan? Senate versus House?
Hindi naman siguro. Eh, na kay Senator, ano na yan, Senate President saka kay Senator Pimentel, how they are going to conduct themselves.
Mhm.
Yun ang importante dito.
But they're going to invite the same resource persons.
Ng Quadcom.
Na si Garma.
The other possibility is they may be able to invite President Duterte with
Na inimbita na ng Quadcom.
Ng Quadcom.
kasi sa Quadcom parang hindi pupunta si Presidente Duterte.
Pero wala pa sagot.
Mhm.
Baka dito siya pumunta. Which may be a good development.
Mhm.
Kasi si President Duterte has been all along very, very quiet. And then, ang importante dito, ang sinasabi ng marami, hindi lang naman yung mga sinasabing inosente, whatever it is, pati police naging biktima eh. Hindi naman ano yung mga, marami rin naman mga police na matay.
Na, totoo, oo.
Oh, at saka hindi lang yun. Kung totoo yung sinasabi nila na ganito, ganyan, eh orders eh. Paano gagawin? Ikaw, halimbawa,
Aha.
meron kang order. Ibig mo sabihin, susuwayin mo yon, magre-resign. Ano ang gagawin mo?
Mhm. Okey.
Eh, para kasi ang nangyayari ngayon dito sa, ang tawag dito grave digging eh. No, sa pagganyan, may nangyari na. Ngayon, uungkatin uli yung
EJK, etc.
mga issues na yan, EJK.
Drugs, etc.
Ganyan na nangyari dyan. Nawawala yung flavor or whatever, the background, the reasons, the context, noong nangyayari, habang nangyayari ang war on drugs.
Context, the context. Context.
Di ba? Ang lumalabas ngayon, kung ano lamang yung mga kasiraan, yung mga masamang nangyari.
Yung mga nangyari.
Merong ano kasi yan eh, may theory dyan, yung just war theory.
Yes.
Ay yung pati po military theologians, politicians, thinkers, pinag-iisipan yan, just war theory na yan. Hindi lamang yung reason for the war ang kailangang just. But the conduct of the war. Ang lumalabas po dito ngayon, yung reason, meron kasi nagsasabi, ang war, kapag walang political purpose, imperative, political imperative purpose, it is just murder.
Ano yan? It's murder.
It's just murder. Oh. So, analyze natin yan doon sa droga. Yung ba war on drugs, may political purpose? Meron.
Meron.
Eh, narco state na tayo nun eh. Hindi ba? Sabi nga nila, more than 90% of the barangays infiltrated. Pag ikaw, kandidato, ang katapat mo, yung mayor ang nagpipinas drug money, patay ka na.
Patay ka. Patay ka na.
Okay? Kaya yung mga mayor-mayor noon, hawak ng mga droga. Parang sa ngayon, hawak naman ng mga pogo.
Ganun ang nangyayari.
So there is justness.
Merong imperative na political move.
Otherwise, ma-overwhelm tayo dyan.
Yan.
Ngayon,
So, susunod doon sa just war theory.
yung conduct na. Yes.
Just war. How did you conduct the just war?
Conduct yourself. Yan. Yan. Diyan nagkaka-issue ngayon.
Diyan po ngayon nagkaka-issue ngayon.
Diyan nagkaka-issue.
Oo. It was all right na labanan yung droga.
Yes, droga. Nobody's questioning that eh.
Yan. Yan po ang issue ngayon, yung conduct. Pero kailangan balikan din natin kung bakit kinailangan natin yung war on drugs. Huwag natin kakalimutan yun.
Diyan gagaling si Senator Pimentel.
Pimentel.
She has to work that out because he is known, at least from a public standpoint, as a person na talagang hindi, ano to, balansyado ang kanyang pagtingin pagdating dyan.
Because, oo.
At saka,
Ah, ganon. May kumikiling.
hindi siya, he can appreciate or he should appreciate.
Hindi kumikiling. Ayan. He should.
Sasabihin ng mga ilang kritiko ay hindi, ang substitute daw, kontrolado siya ng kasalukuyang ano, dispensasyon sa Senado at ng gobyerno.
Hindi, unless you look at the record of Senator Pimentel na may killing doon sa ano, yung may pagka left progressive.
Dito sa, especially sa issue na to, wala.
On the issue of killings.
Yeah.
Meron siyang ganun eh. Di ba meron siyang,
In short, he will not be yung chair ng isang committee na throwing the baby out with the bathwater type of ano investigasyon. Gaya na nangyayari kung si model yan o sa
Well,
hindi natin alam.
Quadcom, di rin natin alam.
hindi natin alam eh.
No, hindi natin alam how he will approach it.
Hindi natin alam eh. Pero, oo. Yeah, in other,
Kasi ikaw, meron kang just war, whatever, the conduct,
Tama, yung kay Paul,
hindi nga, yung sinasabi ko, pare, yung conduct mo, alam ng tao bayan, tanggap ng tao bayan, kailangan natin sugpuin yung droga.
yeah, yun yun eh. Parang
Kailangan natin labanan ng mga sindikato. Kung magkapatayan sila, okay.
at that time,
So ngayon tinitignan, yung mga namatay, ay ano ba?
parang ang sitwasyon nung panahon na may antindi ng insurgency at saka secessionism.
oh, yun.
Ah,
Parang gano'n ang analogy.
Anong gagawin? Anong gagawin mo? If you are the president, anong gagawin mo?
may kinalaman niyan, halimbawa, ang pulis. Beat cop. Yung beat na pulis, yung meron kang sariling area.
Oh, yung sa kalye, oh, dyan. Oo.
Okay. Sa area mo, itong gagon to, lahat na lang ginugulo.
Anong gagawin mo?
Ninanakawan lahat. Ang dami ng pinatay. Oh. Doon po nauso yung salvage.
Oo.
Doon sa mga tao doon, okay, sige, sige, salvage yun na yan.
Okay.
Pero sa labas ng community na noon, napakagago ng pulis na to.
Hindi pwede yan. Oo, loko ito.
Di ba?
Diyan nagkakatalo eh.
Bakit mo? Ayan, yung mga ganyan. Yan po ang pinag-uusapan dapat. Alisin natin yung propaganda.
Kasi hindi lamang ngayon ang ating usapin ng war on drugs.
Mga ganyan. And how to conduct a
Masasabi mo pong violent campaign yan eh, war on drugs. Kasi nga napakalala ng problema.
eh, violent yung kalaban mo eh.
Ah. Kung halimbawa, eh,
At may mga pulis ding namatay, gaya ng sabi mo, no? Kasi it was an attrition, war of attrition din eh.
tama. Tama. Eh ngayon, kung ilagay natin yan, halimbawa sa smuggling,
Yan, something like that.
ano, papatayin mo na lang lahat ng walang ano, ganun.
Pwede ba yun? Hindi pwede. Ngayon, ang nagkakaano dito, yung sinasabi ngayon na medyo may mga salimuot na workout, may reward system.
Right. Na lumabas dito sa Quadcom, oo.
Doon nagkakatalo eh. Nagkakatalo eh. Word, totoo ba yan? Hindi. Sabi ni Senator De La Rosa kanina, wala akong officially, wala akong nalalaman ng reward system, sabi niya. Tumatanggap, <laughs> sabi, natatawa nga ako kanina eh. Tumatanggap ako, binibigyan ko ng allowance.
Oo.
Pero wala kaming ganon na
Parang
Na
reward system.
operations.
nagbibigay.
Oo, wala. Yun ang kanya sinasabi.
We, ano tong kay Royina Garma to?
Si Garma nga sinasabi.
She's just saving her skin, no?
Yun, hindi nga, kaya nga yun ang dapat na
Ano? Siniligtas lang niya sarili niya.
Hindi natin alam.
tinitignan. Hindi natin alam eh.
Maaring totoo, maaring hindi totoo.
Oo.
So anong kauuwian niyan? I think in the end, it's just public opinion.
Eventually,
That eventually, it's just public opinion that will decide all this. And it will, paano? So may kinalaman ba yan sa politics of the day?
ngayon, ang ano dyan,
Or the politics of 2028? Ang politics of the day kasi, Jonah, di ba? Sara versus Martin. At ngayon, Duterte, President, ex-president, versus President Marcos. Nadamay yung dalawa.
nadamay yung dalawa.
<laughs> Ayan. That's the politics of today, of the day.
Ngayon,
Yung kay Marcos, at yung kay Sara at Martin, politics of 2028. Etong President BBM and nadamay,
nadadamay sila.
Na
Ngayon,
President of today.
magkabuhol kahit papaano.
Politics of today.
kaya nga palagi natin sinasabi, yung investigasyon napaka-importante. Kasi, yun magdadala sa iyo kung ang totoo ba, ano ba to? No?
Can we get to the truth, Jonathan?
Truth.
Do you believe we can get to the truth through committee hearings?
Yun ang importante doon. Hindi,
Or it takes an actual police work investigation to get to the
eventually it will have to go to the two institutions.
No. Well, the committee
police institution?
One, the police and the investigative agencies and the courts.
hearings,
You have to
Okay.
no, true, true, totoo.
go there. Yeah, it will have to
Eventually, that's to
Pero
go there.
resolve the whole thing.
Oo.
the committee hearings will be able to trigger it at mailagay ito sa, ano, put the pressure on,
Ganun na nga nangyayari ngayon. Ngayon, ganun na nga. It has triggered a lot of things.
Pero ang gulo.
magulo nga lang.
Magulo.
Well,
Kaya sinasabi ni Senate President, Yung Committee of the Whole.
Maraming
Huwag yan.
Lalong ano yan. <laughs>
Meanwhile, okay, committee, Blue Ribbon, pero hindi pwedeng ikaw, Bato, hindi pwedeng ikaw, Bong Go.
Ay, di, may
Eh, hindi nga may kulay eh.
May kulay. Dito tayo.
kulay kagad sila eh.
Kaya it will be interesting paano approach ni Senator Koko ito.
Pag si Bato, may kulay na agad. Eh, gusto ni Chiz, actually, yung move ni Chiz, to me,
Oh.
Oo.
is a calming down effect.
Yes. Relax lang, relax.
Kasi mainit na rin yung sila Bato, sila.
Oo, sinabong.
Dahil sa nangyayari sa Quadcom.
Oh, kasama sila eh.
Oh, okay.
Pinapangalanan sila eh.
So, Solomonic eh.
Oo.
Pagbigyan kita, magkakahearing.
Oo. Pero hindi ikaw.
Pero hindi rin ikaw, at hindi rin yung Committee of the Whole ni model.
The whole, oo. Ni model. Hindi pwede yun. Kasi otherwise, labo-labo yan eh.
Yeah, parang, kumbaga, compromise, compromise na to.
Oh, compromise siya.
In effect po, yung hearing na yan, eventually, baka mag-die down yung all the rhetorics. Ah?
All the
Yung mga bullshit.
<laughs> public
Ayan, yung mga pronouncement na
pronouncements.